Hi guys, it's me, your MiningGirlBerly. Time check, 5 a.m. Aakyat kaming bundok papuntang tunnel namin kasi ipapalabas namin yung mga graba namin na nakuha. So, 3 days of busyness. Laban! Ito pala mga ginagawa ko, guys. Dito ako nakatoka. Ito yung mga ginagawa ko bago makarating sa bahay namin yung mga graba na galing sa minahan.